Hello! Sasagutin natin ang inyong mga immigration questions. And for this video, may student po ba kayo nakasama? Ano po yung requirements para sa immigration sa Pilipinas? Hi, Chicharon! Ang sarap naman ng pangalan mo. And to answer your question, yes, meron kaming student na kasama sa mga travels namin outside of the country. Yung first experience namin, yung kasama kong student ay second year college. And then, sa second travel, siya pa rin yung second year college. And then sa third travel namin, which was last December lang, kasama pa rin namin yung college student na yon and meron kaming kinder and grade 6 sa aming travel. And ano ba yung experience namin or sa immigration officers during that time? Yung sa first travel namin, dahil ako yung nakiusap sa immigration officer na kung pwede, isang immigration officer lang kami and sabay-sabay kaming maglilinya sa kanya during the question and during the tawag nito, sa screening, pumayag naman siya. So basically, pinadala ko lang yung sister ko nung kanyang ID and proof na enrolled nga siya. Kasi, 'di ba, baka hanapin lang ng immigration officer. And then yung mga basic requirements like the return ticket, yung mga hotel bookings namin, and yung mga itinerary, ganyan. Sinend ko na yon sa kanila individually just in case na hindi pumayag yung immigration officer na mag-line kami sa isang IO during that time. But fortunately, pumayag naman siya. So, naging madali lang for us na lumusot kasi kinolect niya lang lahat-lahat nung aming passport. So, apat kami nun and then tinanong niya lang yung mother ko. Isang tanong lang from my mother and then sa akin. And then wala na. Hindi niya na hinanap at all yung mga ID ng kapatid ko or whatsoever. Sa second naman namin na experience na labas, kasama ko din yung kapatid ko, nag-tri-country kami. So, siya pa rin yun, yung second year na college student. So, during this time, kinausap ko yung immigration officer na kung pwede, sabay ulit kami na maglinya sa kanya. Pumayag siya na sa kanya pa rin, pero one person at a time na. So, ang ginawa ko, ganun pa rin. Pinadala ko pa rin yung sister ko ng kanyang ID, ng kanyang mga registration, or yung mga anything that would prove na enrolled talaga siya. And then, the same, yung return ticket, yung hotel bookings, yung mga tours na ano namin, na booking namin, ayun, sinend ko rin sa kanya. And then, of course, binriefing ko rin siya on how to answer the immigration questions. So, dalawang tanong lang siya. Tinanong lang siya kung anong taon na siya sa college and kung nag-aaral siya, and anong school. And then, pangalawa is kung yung sa last travel niya, ako pa rin yung kasama niya. Kasi meron na rin siyang international travel. So, Dalawa na lang yung parang naging question sa kanya. And then after that, tinatakan na siya. Sa last naman na travel namin, which was last December lang, kasama pa rin yung college student na yon, yung college na yon, and then yung mga pamangkin ko na grade 6 and then yung kinder. So ngayon, kung for example, traveling ka na student na minor, kailangan mo talagang kumuha ng travel permit or authority to travel. Kalimutan na rin yung term. Basta kumuha ka nun sa DSWD and then kailangan nung blue card. And of course, pinadala ko pa rin, dinala pa rin namin yung ID nila. And hindi na ako nagdala ng anything that would prove na parang enrolled sila. Yung sa third year college kasi ilang beses naman na siya na I mean, ilang beses na siyang nag-out of the country. So parang yung risk niya of having that questions, parang medyo feeling ko wala na. So gladly, dahil December kami ulit lumabas and nag-line ulit kami sa kanya. Pero ako lang, yung senior citizen and yung mga bata, sabay-sabay kami na apat kasi minors and then senior citizen. So pumayag yung IO na sabay-sabay na kami. So yung questions naman sa akin is kung ako yung tita, and then hinanap sa akin yung authority to travel na yun or yung travel permit na yun from DSWD and then tinatakan na. Yung sa kapatid ko naman na college, wala ring masyadong tanong na sa kanya kasi ilang beses na rin siyang palabas, labas-pasok ng bansa. So parang tinatakan na lang and then tinanong lang siya kung saan siya pupunta. Parang yun, sinabi niya na Hong Kong, ganyan, and family yung kasama. So, and naging maluwag naman and naging maayos naman yung question and answer sa kanya. Hindi na rin siya hinanapan ng ID or anything na magpo-prove na estudyante ba siya or what. Pero if this is the first time na magta-travel nung student, I would advise na lang na dalhin nyo na lang yung lahat ng pwedeng mag-prove na estudyante ka. Like, yung, ay, yun nga. Well, exaggerated, pero of course, ID, and then yung parang enrollment something, di ba? Meron tayong ano niyan, meron tayong parang binibigay kapag enrolled ka, so pwede yun. Or kung cards, ganyan, kung meron kang report card, dalhin mo na lang din. Kasi 'di ba <laughs> malay mo hanapin. Hindi naman natin alam kung ano yung hinahanap ng immigration officer during the screening. Mas importante na prepared tayo than pagdating mo doon sa immigration, hinanapan ka, hindi ka nakapag-provide. I will just share my experience lang sa last ko na travel. For so many years, That was the first time, nung March, pumunta akong Singapore, that was the first time na hinanapan ako ng Certificate of Employment. Imagine how many years na akong labas-pasok ng bansa. Yun yung first time na tinanong ako kung ano yung trabaho. Well, tinatanong naman ako lagi kung ano yung trabaho ko. And then, hinanapan niya ako ng Certificate of Employment. Hindi niya ako hinanapan ng ID. Hinanapan niya ako ng Certificate of Employment. So, hindi ako nakapag-provide ng Certificate of Employment sa kanya kasi I'm working remotely. And sinabi ko sa kanya na yung boss ko kasi is nasa other country, pero ayun, I'm still working. Tapos, dahil hindi ako nakapag-provide ng Certificate of Employment, sinabihan ko na lang siya na pwede bang ipakita ko na lang yung work emails ko as a proof na talagang nagwo-work ako as of the moment. So, pinakita ko yun sa kanya and ayun, medyo naging <laughs> mahaba yung question and answer sa akin. Siguro pinakamahabang question sa akin ng immigration officer sa history ko na nag-travel ako. Umabot ako ng mga 10 minutes, gano'n. Ang dami niyang tinanong. Pero okay lang naman dahil nasagot ko naman yung lahat ng information na hinihingi niya from me. So yung point ko dito is, sometimes kasi hindi natin talaga mapipredict kung ano yung hahanapin sa'yo ng immigration officer. So, for example, like ako, I know naman na from the very start, kailangan ko as one of the requirements, kailangan ko mag-provide talaga ng certificate of employment or the company ID para ma-prove na talagang working ako. So, yung failure ko na yon to provide for that certificate of employment, medyo yun yung nagpa-delay sa akin during the Q&A. So, in your case, kung for example, student, just bring the ID, bring the card, and bring anything that would prove na enrolled ka or enrolled yung student. So, wag na, 'di ba yung iba pa nga yung sa last na experience, <laughs> hinanapan ng yearbook. But medyo maluwag naman yung immigration officers ngayon. And depende lang din siguro kung saan ka lalabas. But in general, it's better to be prepared than to be sorry at all or than ma-offload. So, ayun lang. And confident naman na makakalusot kayo kung as long as kompleto yung requirements ng students na yon. And aside from that, always prepare yung return ticket, yung hotel accommodation, kung may visa yung lugar na pupuntahan ninyo, prepare the visa, and kung may mga bookings kayo, yung mga tours and attractions, i-prepare nyo din. Kahit na hindi siya printed talaga, kahit electronic lang, at least prepared kayo na kapag hinanapan kayo ng immigration officer, may maipapakita kayo kagad. So, yun lang. I hope that helps and answer your question. Bye!